Hello, hello, hello. Magandang hapon, magandang hapon po sa lahat. Hello guys. Magandang hapon din sa inyo lahat dyan. Magandang hapon din sa inyo ang tanan dyan guys. Nag-cravings bitaw ko ka ng um, tuyo, ah, tuyo ba? Suwaki guys, suwaki. So mo ni ang resulta. Kahit malayo yung dagat sa amin, pupunta ako sa dagat para manguha ng suwaki kasi ngayon, first night, ah, first night pa. Hun- malaki ang hunasan ngayon guys. Oh. Kaya pupunta. Pupunta ako dun sa dagat para manguha ng suwaki. Sea urchin. Yan lang yung ano ko talaga guys. Ah, target lock ko ngayon yung sea urchin. Kasi nung nakaraang week, bali nanguha kami ng sea urchin tapos ah, tinipon talaga namin yung laman. Wala ko po. Napakasarap guys. Sobrang sarap pala ng sea urchin. So kaya ayan. Pupunta ako ngayon sa dagat para manguha. Yung target lock ko talaga ngayon ay sea urchin lang. Ayan. Ah, let's go, let's go, let's go, let's go!
Sakto guys, pagdating ko dito sa Dalampasigan, nakita ko po yung napakagandang sunset.
Sigan. Grabe.
Grabe, ang daming tao guys. Itong sa akin talaga, ura-urada talaga akong pumunta dito kasi nag-cravings po ako ng sea.
Itong
Tingnan niyo yung mga tao, may dala-dala silang mga batya, balde.
uh, or chain.
Yung sa akin lang guys, ang dinala ko ay plastic. Dito ko po ilagay yung aking nakuhang mga, sea urchin.
Kasi napakasarap talaga ng sea urchin na lagyan ng suka at saka maanghang na sili at kalamansi.
Akong, akong gidala plastic ra ni. Plastic. Hello.
So, yan. Hindi pa natin ito makita kasi nagtago pa yung mga swaki. Mamayang, ano, mamayang six or seven siguro. Baka lalabas yung mga swaki. Ang ganda ng andito. Oh, ang daming mga ta ang daming taong nanginhas. Kasi nag-cravings tayo ng swaki. Kaya, yan. Kahit wala tayong dalang lagayan, okay lang yan, plastic na lagayan. Wala dai. Nalapita. So guys, andun yung iba, oh, nagpundok-pundok sila. Nagtipon-tipon sila, nagkilaw.
Dito talaga banda guys, napakadami po ng mga tuyo. Makikita natin ngayon yung iba't ibang mga nilalang o di kaya alien dito sa dagat. So yan, nakakita ako ng sikad-sikad na kinason guys. Tapos ito yung swaki. Tignan nyo, parang hindi talaga siya swaki guys, no? Kasi nakatago siya sa bato. At saka ito naman, tignan nyo guys, napakadami pong sikad-sikad. Nagtipon-tipon sila, nag-meeting sila guys kung paano ba sila magtago para hindi sila mahuli ni Marvin Lifestyle Vlog. Dito guys, may nakita akong ahas-ahas. Okay na siguro dari maghimang-himang guys, kina voice over man. Ito, ang dami talagang makikita natin doon sa dagat na iba't ibang nilalang. Yun, swaki na naman guys. Napakasarap nito sa kilaw mamaya.
Ano guys? Grabe ni swaki ani guys. Yeah. Okay. Hmm? Swaki, sari, basta magkugi. Mhm. Mhm. Oho. Okay. Sabi.
Hello mga guys, maayong bungkag kaninyong tanan.
It's
Me again, Marvin Lifestyle Vlog.
nag
Babalik naman po tayo ngayong vlog. Sa umaga, mag-open ng sari-sari store.
sa store.
Alam nyo mga guys, wala talagang masyadong bahay dito sa amin.
Guys,
Kaya nagpatayo ako ng sari-sari store dito sa amin guys.
kaya kasi yung
Mga tindahan dito, napakalayo.
so kaya
Naisipan ko magtayo na lang kaya ako ng sari-sari store. May mga alaga naman ako mga hayop.
kasi store. So
Binibenta ko po yung mga feeds o di kaya yung mga needs and wants lang dito sa amin.
kasi ako
Dito na ako bibili sa aking sari-sari store.
kahit
Na sa akin pa yung sari-sari store. Iba talaga yung puhunan, hindi ko siya kukunin.
or
Hindi ako uh, magkuha lang ng tinda dito sa tindahan kasi yung puhunan ko ay para lang talaga sa tindahan. Iba naman yung uh, personal na gamitin namin dito sa bahay.
iba so kaya hindi
Hindi na ako mahirapan pumunta pa sa malalayo upang bibili ng kung anumang gagamitin namin sa bahay.
kasi
Meron akong tindahan na, na dito na ako bibili. Katulad dito guys, itong dalang-dala ko ay pagkain po to ng mga manok.
no
Kasi alam nyo naman na meron po akong mga alagang sisiw. Sometimes, we need to invest in a good ways para paglaki nila, meron tayong maibenta habang wala na tayong pera. Ang pamumuhay talaga dito sa probinsya guys, basta masipag ka lang ka talaga dito at magkapera ka pa.
mabuhay like
For example, mag-alaga ka ng mga ma- uh, manok o di kaya baboy, baka, kambing. Minsan may bumibili dito sa amin ng mga hayop. So yung iba, napaka mura yung bilhin nila yung hayop, pero pag bininta nila, napakamahal.
kaso
Yung mga alaga ko talagang sisiw, napakakulit.
kinulong
Kinulong ko ito sila guys, pero nakalabas pa rin.
pero
Pero makapasok naman sila ulit. Ewan ko kung saan ba sila humanap ng butas para sa kanilang labas at shout out pala sa aking mga subscribers sa YouTube o di kaya followers ko sa Facebook.
pasok Facebook.
Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta po sa simula nung una hanggang ngayon.
Aking vlog.
Hey Jude, you make me dance. And then na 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 na. Grabe, singer pala ito si Marvin Lifestyle. So ito na sila guys, kumakain na po yung aking mga alagang manok.
Vlog.
So ang susunod naman na pakainin ko ay ito, si Budak guys, ay buntis na ito siyang mga hopefully safe delivery lang po yung pag-anak ni Budak.
Si Budak. Malapit na anak.
So dito pala guys, pinaayos ko po yung tindahan.
Bale,
Pinalagyan ko po ng angle bar at saka yung steel matting.
tapos
Pinalaki ko yung kanyang bukas.
Vlogger, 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 vlogger.
Baka isipin ng mga tao madami na akong pera kasi nakapaayos na ako ng tindahan.
bas
Pero nagkakamali po kayo.
tindahan.
Wala po ako. Kailangan ko ngang singilin yung may utang sa tindahan.
Kung pera.
Kasi alam nyo yung pinuhunan ko dito. Meron pa nga akong utang sa auntie ko pero so mababayaran ko din yun.
Ay sa ngayon,
Kailangan ko munang magpursige para makabayad sa utang ko din. Kaya yung may utang sa tindahan, magbayad na po kayo.
dito sa likod,
Bale, binakbak ko po yung maliit na fish pond ko kasi um, ko po yung likod ng tindahan kasi sobrang liit lang niya.
i-extend
Hindi na ako magkasya doon sa loob.
sa loob.
Yun nga nang dahil sa mga feeds.